Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18! Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Thank you for clicking this video. Mayroon na naman tayong portion for suggestion, komento, opinion tungkol ano kayang mangyayari if ever ma-release na ng Amerika ang ating musika, ang P-pop music sa buong mundo at sa buong Amerika. Ano kaya ang maging resulta nito at kahinatnan? Ito ba ay sisikat? Ano ba ang kapalaran ng P-pop music o Philippine pop music? Ito kaya ay malaking balakid o malaking threat ng J-pop, Japan music o Korean music o K-pop? Marami ngang nagsasabi na totoong napansin na ng buong Amerika ang talentong Pinoy dahil nga naitala at na-content nila sa kanilang recording academy na Grammy ang P-pop artist at P-pop musika, kung saan na-mention ng naturang content ang ilang singers na Pinoy tulad ni Inigo Pascual, Maymay Entrata, Zack Tabudlo, SB19, Benny at BGYO at marami pang iba. Yan nga ang kahilingan ng maraming Pinoy na sana makapasok ang P-pop music sa mundo ng musika sa Amerika at mai-release bilang international music scene sa buong mundo. Dahil ang Amerika lamang ang tanging magpapasikat ng P-pop music natin, P-pop music natin. Kaya ba nating makipagsiklaban at makipagtunggali sa mga K-pop idols na kung iisipin natin, mas magaling tayo mag-Ingles kumpara sa kanila, kumpara sa mga Koreano at Koreana? Kaya naman, it's time na nga ba na mai-release ang P-pop music sa mundo ng musika sa Amerika at tulungan tayo ng Amerika para makilala pa ang P-pop music sa buong mundo tulad na lamang ng K-pop at J-pop? O di ba, talaga namang paghandaan natin yan at sana ay bigyan tayo ng chance ng US na mas makilala pa ang P-pop sa buong mundo at mai-release tayo sa kanilang international music scene at magkaroon tayo ng mga international fans dahil tayo bilang Pinoy, bilang P-pop music fans at artist, marunong mag-English at mag-appreciate ng mga kanta, English man, Tagalog o Koreana, Koreano.